May isi-share na naman akong isang uh, panibagong prank. Na-prank na naman kasi ako. Palagi na lang ako pinaprank ng mga tao. Mukha ba akong si Prank? <laughs> Di ba wakwak ako? Ba't ako pinaprank palagi? Kasi kanina, ganito yun. May tumawag. So, hayaan nyo ng kalat dyan sa may likod ha. Kasi mas- masama ang lasa ko today. So, maghapon akong natulog. Bumawi ako ng lakas ng loob. Ay, lakas ng loob. Siguro sa pagod. Patanda na kasi, hindi pa bata. Ganito yun, na-prank na naman ako kanina. Ay tumawag sa akin. Lalaki. Di ngayon excited naman akong sumagot. Kasi, akala ko na naman, ay ano na naman eh, yung, yung pang forever na naman ba. Ayun ang sabi niya, sa, ay, nagtanong siya sa akin, sabi niya, anong size ng t-shirt mo? Sabi niya ganun. Di, alam niya naman na addict ako sa mga t-shirt, tapos free size. Di, ayun sinabi ko. Akala ko bibilhan ako ng t-shirt. Di, tapos sabi niya, tas anong, Pinoy man siya. Anong size ng bewang? Bewang daw. Di, ayun, sinabi ko na naman, bewang. Sabi ko, medyo tumataba ako ngayon. Ganito ang <laughs> size ko. Excited pa ako eh. Di, sabi niya, ah, ganun ba? Sige ha. Ngayon, alam ko na kung anong, sa t-shirt. Ah, alam ko na ang size mo sa t-shirt. Sabi niya ganun. Alam ko na kung anong size ang bibilhin kong hanger. <laughs> Hanger pa lang bibilhin. Tapos sabi ko, ay ganun. Tapos sabi ko, paano yung sa bewang? Bibilhin mo ba ako ng pantalon? <laughs> Sabi naman niya, hindi, bibili kasi ako ng anting-anting. Gusto ko dalawa <laughs> tayo may anting-anting. <laughs> Kaya, kaya tinanong kita kung ano yung ano, yung size mo dito para, para hindi naman medyo maluwag at <laughs> masikip sa'yo yung, yung anting-anting. <laughs> Alam mo, pinatayan ko siya ng tawag, buong-buong ka, tumawag ka sa iba. <laughs> Ay, sino pang na-prank dyan? Share nyo naman yung <laughs> prank nyo.